Hello Aries, sa ngayong September, kapansin-pansin ang Sun in reverse, no? Ito ay dapat pagtuunan ng pansin. Posibleng nararamdaman mo na nawawalan ka na ng sigla o inspirasyon sa iyong trabaho. Maaring nawawalan ang dating kalinawan sa iyong mga layunin at nahihirapan kang makita ang liwanag o ang magandang direksyon ng iyong career. So ito ay nagpapahiwatig ng frustrations o pagdududa sa iyong kakayahan at sa iyong tinatahak na landas. Maaari din merong negatibo sa kapaligiran mo sa iyong trabaho, posibleng may hindi pagkakaunawaan o inggitan o pakiramdam mo hindi ka pinapahalagahan. No? At <clears throat> ang card din ito ay nagpapakita ng mga pagkaantala o kabiguan sa pagkamit ng tagumpay. Maaaring hindi naaprubahan ang iyong proyekto, hindi mo nakuha ang promosyon na inaasahan mo o hindi nakita ang iyong galing. Ito ay panahon para mag-reflect ka kung bakit hindi ka pa nakakabuo ng ganap na, na potential sa trabaho. So, ito ay paalala.